Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon ay nandito naman po tayo at isa na naman pong panibagong kaalaman ang ating ituturo sa inyo. Paano po ba natin gamitin ang asin pangontra sa mga negative energy, ganun din sa mga taong inggitera, chismosa. So ito po ang ngayon ang ating ituturo sa inyo. So kahit anong araw ay maaari natin itong gawin para tayo ay makaiwas sa mga inggitirang chismosa na nakapaligid sa ating mga, mga lugar kung saan tayo nakatira, ay kumuha po lamang ng isang transparent na babasagin na baso. Baso or kaya naman ay bowl ay pwede natin gamitin. So lagyan mo po ito ng asin. Lagyan mo po ito kahit hanggang kalahati po lamang ng asin. Tiyakin po lamang na rock salt ang ating gagamitin. So ilagay po ninyo dito ang rock salt hanggang kalahati at sa taas nito ay ilagay mo ang isang isang buong bawang. Isang buong bawang ilagay mo ito sa gitna ng asin at lagyan mo din ito ng isang pirasong barya na nakaharap sa atin. Nakaharap, nakaharap po dapat ang barya, hindi po dapat nakatalikod. Nakaharap po ang barya at ilagay po ninyo ito sa inyong altar. Ngayon naman po kung wala kayong altar ay ilagay po ninyo ito sa inyong mga kabinet upang maiwasan po ang inggit, ang mga taong inggitera, maiwasan po natin ang mga taong inggitera at chismosa. Ganon din naman po, ganon din naman po kung pakiwari ninyo ay mayroon kayong nakasalamuha o nakasalamuha or binisita kayo ng isang tao sa inyong tahanan nang alam mong ang taong ito ay punong-puno ng pagiging negatibo. Kung saan siya dumaan ay budburan mo po ng asin ang kanyang dinaanan. Huwag pong, huwag pong isaboy, kundi ibudbud po doon ang asin dahil hindi po maganda ang pagsasaboy ng asin. Ibudbud po doon ang asin kung saan po siya dumaan at walisin po ito ninyo kinabukasan. Ugaliin din po ninyo ang paglalagay ng asin kahit po lamang sa isang shot glass sa mga lugar na alam mo kung saan pakiwari mo ay napakabigat sa pakiramdam, ay maglagay po kayo ng asin doon sa lugar na yon upang maalis ang mga negative energy. Alam ba ninyo na napakaraming pakinabang ng asin sa ating buhay para maalis ang mga negative energy at ang mga kamalasan na nakadikit sa atin. So pagdating naman po ng araw ng linggo upang gumanda po ang daloy ng energy ng pera sa ating mga kamay, ay kumuha po ng isang dakot ng asin at ito po ay ihugas ninyo sa inyong kamay. Ito po habang hinuhugasan ninyo ang kamay ninyo ng asin, kasabay po ng pagtulo ng gripo hanggang sa tuluyang matunaw ang asin sa inyong mga kamay, ay naka, naka, nakabukas ang gripo, doon po ninyo ilagay inyong kamay at talagang hanggang sa tuluyang matunaw ang lahat ng asin doon sa inyong kamay. Ito po ay upang po ang, ang positive energy, upang po dumaloy ang enerhiya, ang enerhiya pagdating sa usaping pinansyal sa ating mga kamay. Gagawin po ito tuwing araw po ng linggo. Muli, nasa atin pa rin po ang pagsusumikap. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.